Fight. Nalikit at to na, hulog po. Wala tayong pano. Tigpaw. Fight. Fight, tada naglikit ng walo-walo. <laughs> Naglikit ng walo-walo. Fight dagol, kaya din niyo. <laughs> Sayang lang sa nagkahulog. Tagay naman ang kasag.
Ang dami na nalaglag.
Fight, likit. Fight dagol, kaya din mo brother. Yun mga idol, likit na naman. Sana tuloy-tuloy na. Para may pambili ng bigas. Yan o. Namuti na.
Wow! Tugoy, tugoy.
Bite, likit.
Likid doon, nagliligid sa aso. Mga kalbo, nagsisira. Ulo. Kailangan kayanin.
Tantagol.
Ate, sandali mo.
Bite, likit.
Andiyan naman ang mga kalbo ko. Wala pa. Ay, das mo.
Yung mga idol, tanggal na muna ng huli sa lambat na isda. Sarap mga idol kung ganito lang oh, lahat yung huli. <laughs> Oh. Sasa mga idol. Oh. Tapos na pala kami maghila ng lambat oh. Yan ang aming payaw.
Gulang pa yata, gulang. Punta ni gulang, kaya ito na mapigal na.
Tapos na mga idol pagtanggal ng huli sa lambat oh, na isda. At saka maisang banyera pala yung nahuli namin oh. Thank you Lord sa grasya Lord. Salamat po sa biyaya. Tapos na rin pagtanggal ng kuan sa lambat. Matulin pa nung si Boy Dagol. <laughs> Matulin. Matibay tumanggal ng isda. Dito na pala kami mga idol sa ilog. Kuan na. Suba na sa Kalasutsi. Adi na kami sa sulod na. Yun, thank you Lord. Sa grasya Lord. Oh, mga mahigit 20 kilos o pa 30 kilos yung huli namin.
Na, todohan ta na, iyay pa.
Hindi kami naglaot kagabi sa laya kaya kasi konti lang yung huli namin. Ngayon kami naglaot sa Tabudlak.